Hindi ka na mapapanisan kapag ito ang ginawa mo.
Siguradong
Siguradong box office ang handa mo at talaga namang babalik-balikan nila ito. Yan ang ating for today's easy recipe.
magluluto
Luto tayo ng no oven, no bake lasagna. Hindi na nga natin kailangan pang umorder o mag-take out para lang makatikim ng lasagna dahil sa bahay, kayang-kaya natin gumawa nito.
dahil
Dahil wala akong available na pasta na pang lasagna, kaya naman itong penne pasta ang gagamitin ko. Sundin lamang natin yung instruction ng paraan ng pagluluto para tama at al dente ito. At pagkatapos, set aside muna natin yan. Ang lasagna at bake mac ay para lang spaghetti po. Kaya hindi ko na po ipapakita dahil
dahil lahat naman po tayo ay marunong magluto ng spaghetti sauce. Ayan, natapos ko na po ito. Pwede ko na pong ilagay yung penne pasta. Bali, hahaluin ko lang po ito ng mabuti hanggang sa makot po lahat ng sauce yung ating pasta. At pagkatapos po, isa-set aside ko po muna ito at dadako naman po tayo sa paggawa ng ating white sauce.
Okay, umpisahan na po natin. Ayan, sa another pan po ay nagtunaw na po ako ng one fourth ng butter. Pwede po kayong gumamit dito ng margarine. Habang tinutunaw ko nga po ay inilagay ko na rin po yung two tablespoon ng all-purpose flour. Pwede rin po kayong gumamit ng cornstarch. While stirring po ay inilalagay ko naman na po yung one can ng evaporated milk. At pagkatapos naglagay din po ako dito ng one fourth cup ng grated cheese. Any, any cheese po is pwede. Kung meron pong quick melt, mas mabuti. Hintayin ko lang pong matunaw. At pag okay na po, ay ilalagay ko na po yung one fourth ng cream cheese. Ayan, bali po ang ginamit ko ay cream cheese kasi po ito ay version ko. Pero pwede rin po kayong gumamit dito ng all-purpose cream. Then season lamang po natin ng salt and pepper. At pag ganito na po yung consistency is okay na po yan. Then ibubuhos ko na po ito dun po sa niluto natin na penne pasta. Ayan, then spread lang po natin para malagyan po lahat. At ayan, ready to serve na po ito. Sobrang sarap po nito, promise. At talaga pong sobrang nagustuhan po ng mga anak ko. Kaya gawin nyo na rin po ito dahil napakadali lang palang gumawa ng lasagna. Sana nagustuhan nyo po ito. Salamat po sa panonood. Bukas ulit. Bye-bye!